D O H Secretary Ted Herbosa nasasangkot sa anomalyang patungkol sa mga cash advance nito para sa mga bakuna ng Hepatitis B. Ito ay sa pamamagitan ng United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF. Ang nasabing cash advance ay nagkakahalaga ng five hundred twenty-four million nine hundred twenty-six thousand one hundred ninety-three point four seven. Ayon kay Herbosa, dahil sa kakulangan ng lokal na bidder, lumapit ang D O H sa UNICEF. Ayon sa mga ulat, ay hindi nakapagsagawa ng fund transfer ang ahensya para sa UNICEF dahil sa mga problema sa dokumento ng mga naunang fund transfer ng D O H. Ayon naman sa UNICEF, hindi maaaring magsagawa ng fund transfer ang ahensya hanggat hindi pa nakaklaro ang liquidation ng mga naunang transaksyon. Saan napunta ang pera? Ano ang nangyari sa mga cash advance? Paano mananagot ang dapat managot? I-comment ang inyong palagay. Mag-like, mag-share, mag-subscribe.